So ito na mga boss, nagsimula na tayo mag-apply ng putty. So ganito na yung kanyang itsura pag nag-apply tayo ng putty. So itong putty ginamit ko, ito yung tinatawag na acrylic putty, greenish. Hindi ako gumagamit ng white kasi hindi maklaro natin yung mga pinapahiran natin. So bakit nga ba tayo gumagamit ito? So kaya ginagamit ko to kasi itong initial primer natin o paunang primer. Nag-apply ako ng primer para makita natin yung saan yung kailangan natin pahiran na hindi na tayo uh, dapat gumagamit ng body filler sa maliliit na mga butas-butas. So kagaya nito. Ayan mga boss, nahirapan ako makita yan sa hindi pa na-applyan ng primer. Sa lumang pintura niya yan, gaya ng itong mga maliliit na butas. Ayan, mga butas-butas na ganyan. So i-check ko pa to lahat kung meron pa bang natira o wala na. Ayan. So ito mga ganito mga bossing na medyo malalim, ganyan. Ang gamitin natin dyan ay yung body filler, tapos lihain natin sa kantin. Direkta na mag-apply tayo ng putty. Ayan. Hindi kasi natin yan nakikita mga boss kapag hindi natin ma-primeran yung mga maliliit na butas at mga crack kagaya nito. So yung mga crack na hindi na sumikip yung bahagi ng masilya ay dapat baklasin natin or tanggalin na natin yan. Saka masilyaan natin ulit or ipati. So pagkatapos ito mga boss, pag nalihan na natin yung mga pinatihan, uh, uh, i-primer natin ulit, saka natin lihain, saka mag-apply tayo ng kulay. Pero siyempre bago tayo mag-final ng primer, kailangan i-check muna natin lahat kung wala na bang natirang mga irregularities sa surface. So una mong i-check dito yung saan ka nag-apply ng masilya. So yun ay i-check mo. Kasi panigurado hindi natin ma-perfect yung masilya. May mga butas-butas din yan na maliliit, kagaya ng mga ganito. Yan. So sa pag-apply pala ng putty mga boss, sa ganitong putty, ay kailangan talagang pag-practicean mo. So kahit marunong ka na sa pag-apply ng body filler, yung ginagamit natin una bago tayo mag-primer ay uh, may katagalan yon na tumigas. Depende sa mixing ratio mo sa paglagay ng ano, hardener. Itong putty mga boss ay wala na tong hardener. Bali pagpahid mo nito ay mag-dry na to siya ng mabilis kumpara sa uh, body.